Sa turuan nauwi ang drug buy-bust operation ng NCRPO sa Bulacan. Sumabit kasi ang operasyon matapos mahuli sa Bulacan PNP ang asset ng mga kabaro mula sa NCRPO. Nasa gitna ng aksyon, Jeff Caparas.
Martes noong nakaraang linggo nang muntik magkabarilan ng Bulacan PNP at Regional Anti-Illegal Drugs Operations Group ng NCRPO. Nahuli kasi sa checkpoint ang mga drug asset ng NCRPO na may bitbit na 10 kilo ng shabu. Pero hirit ng NCRPO, lehitimo ang kanilang operasyon. Sa transcript ng text messages ng NCRPO asset na nakuha ng News 5, nang hiram sa kanila ng sasakyan ang sinasabing drug source nito para kargahan ng droga. Nagkasundo raw silang iwan ang sasakyan sa SM Baliwag para doon kunin ng drug source. Bandang alas 7:13 ng gabi, nang itanong ng drug source kung ano ang sasakyan at plaka ng asset. Agad itong sinagot ng asset na Montero. Sa hiwalay namang transcript ng text messages, nakatanggap din ng Bulacan Police mula sa kanilang asset ng sasakyan at plaka ng magiging target ng operasyon. Kaya ang NCRPO nagtataka kung bakit may ganitong mensahe ang Bulacan Police.
Nakakatuwa nga rito, nung hiningi dun sa sagutan ng text ang plate number nung sasakyan, as if lumalabas na yung source na kausap ng asset ng RAID NCRPO ay iisa o maaaring kasama naman ng asset ng CSU. Yung very same text na yon ang galing sa personnel ng RAID na hiningi ng source ng shabu.
Dinala naman ng drug source ang sasakyan sa isang resort. Doon na ito sinundo ng asset ng NCRPO. At pagkalabas nila ng resort, naharang na sila sa checkpoint ng Bulacan Police.
Mayroon po silang informant na describing what kind of vehicle, plate, including the plate number. So, yun po yung pinifeed nilang impormasyon. That's why itong ARSOG natin nakipag-coordinate doon sa Baliwag regarding the said information for them to establish checkpoint. So, yung nakita nyo po na seemingly mayroong magkaparehas, I don't want to speculate.
Una na rin kinuwestiyon ng Bulacan Police na walang dalang show money ang mga asset. Kaya ang NCRPO naglabas ng deposit slip ng ibinayad nilang 500,000 piso sa drug source. Pero hamon ng Bulacan PNP, patunayan ng NCRPO na hindi sa kanila galing ang droga.
Ayaw nila. Yung claims nila na yung 10 kilos of shabu na na-checkpoint ay allegedly galing dito sa Baliwag. That is for them to prove in court. Our concern is we arrested them in a checkpoint. Nakahuli kami ng 10 kilos of shabu.
Hirit naman ng NCRPO, nahuli na raw sana ang drug source kung hindi sila naharang.
Based dun sa allegation ng ating asset, from there, ida-direct siya kung saan ang bagsakan. Sana kung hindi to na hinto, ang target ng NCRPO natin, makuha ang source and during the time, yung pick up. From the source, kukunin nila sana to at kung saan namin babagsak, kung nakuha na yung information, makukuha rin kung sino talaga ang nagdi-distribute.
Hawak na ng National Headquarters ang kaso. Umaaksyon, Jeff Caparas, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.